Hi! Magluluto tayo ngayon ng Arroz Valenciana. Natin. Tayo natin matiyo ang ating kardero. Tayo lang natin matiyo. Magta-try tayo magluto ngayon ng Allos Valenciana. Sandali lang. Mayroon pa siyang tubig. Sandali lang. Ngayon, lagyan na natin siya ng oil. Okay. Tapos, pwede na natin siyang lagyan ng pag uminit-init ng sibuyas. Ayan, pagkatapos, pwede na natin ilagay itong chorizo de Bilbao. Ayan. Ayan lang natin ang apoy, hindi siya masunog. Tapos, dagdagan natin ng konti pang mantika. Ayan. Ang ating Allos Valenciana, try-try lang po. Pwede na natin ilagay ang ating breast chicken.
Ayan, lagay ko ng ating breast chicken. Hiniwa ko siya ng maliliit. Ayan. Pwede natin siyang lagyan ng konting paminta. Black pepper. Konti lang naman. Tansya-tansya lang. Ayan. Tapos, pwede rin natin siyang lagyan ng konting asin. Asin na lang, wag nang patis. Yan. Pwede na rin natin sigurong isabay ang ating liver para siya ay maluto. Ayan. Pwede rin natin siyang lagyan ng konting oyster sauce para manamis-namis ang ating Valenciana. Sangkutsa pa natin to. Tatakban natin siya. Pero ganun pa man. Ayan. Tapos, lalagyan natin siya ng konting pampadilaw para siya ay dumilaw. Para magmukhang Allos Valenciana talaga siya. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng shrimp. Konti pang pangpadilaw. Ayan.
Hindi ko na siya haluin ng haluin, hindi siya madurog totally. Pwede na rin natin siyang lagyan ng raisin. Sama na natin ang raisin. Maraming raisin. Para masarap. Ayan. Takban natin. Takban muna. Hayaan natin siyang maluto. Silipin na natin kung ano nangyari sa ating sinasangkutsa na mga sahog. Ayan. Yan, konti pa. Konti pang. At maluluto na siya. Tsaka natin siya lalagyan ng malagkit na bigas. Takban uli natin. Ayan, tingnan natin ngayon kung ano na. Ayan na siya. Ito na ang sangkap natin. Okay, pwede na natin ilagay ang ating kanin. Yung malagkit na kanin. Yan, ganyan na ang nangyari sa kanya. Thank you.